So ayan nga, lakad-lakad muna tayo papunta ng Estancia Mall. At ang Estancia Mall sa amin ay walking distance lang. Kaya hindi na ako gumamit ng motor para pumunta sa mall. Kasi sayang pa ang gas at ang parking. Kasi kung wala ka naman bibilihin na nasa minimum ay may, may parking ka pa na sixty pesos. So kailangan mo pang mag-avail ng minimum ng kan para maka-free parking ka. Kaya lakad-lakad na lang tayo guys at tayo may exercise pa. At ang ating katawan ay kailangan na ng exercise. Total, ang lapit lang naman ng ating pupuntahan. So yan yung building na pinakamataas dito sa may Ortigas area. Ayan, daming sasakyan dyan sa, dyan lagi nagkaka-traffic. So ganyan lang kalapit yung amin at saka dito sa mall guys. Ayan, tayo'y papasok na ng loob ng mall. Lakad lang tayo papuntang ground floor. Connect to Unimart para hindi na tayo tumatawid-tawid ng kalsada ng connect ng Unimart saka Estancia Mall. Kaya lang pag dito ako nadadaan guys, tingnan mo naman ang aking mga nadadaanan na mga masasarap na pagkain. Lagi lang akong tinatakam dito sa way kong to.
So, ayan nga guys, ito ang connect ng Estancia to Unimart para hindi na tayo dadaan ng kalsada. So, lahat nga ng kailangan mo guys, halos nandito na, kaya hindi na natin kailangan pumunta pa sa mas malayong mall pag may kailangan. Ayan, mga stuffed toys. Dito ako dumaan guys, kahit may ibang daanan sana na mas mabilis. Kaya lang kailangan pang tumawid-tawid ng kalsada. So dito na lang tayo sa may ground floor. Kasi pag dito kasi lagi maraming tao. Ayan, ramdam na ang Pasko. Marami ng mga decors ng Christmas. Ito ang mga accessories ng cellphone at ang mga damitan. Nasa gitna lang po yan ng Unimart at Estancia. So ayan nga, exit na tayo ng connect ng Estancia Mall at saka Unimart. Nandito na ako sa Unimart. Paakyat na ako ng second floor para naman sa repair shop. Na second floor lang yung repair shop para sa mga gadget-gadget. So, ayan na nga guys, nakikita ko na si Kuyang repairman. May gagawa na ng aking tablet. So, ayan, sisimulan na ni Kuya, kaya tayo ay mag-ikot-ikot muna dito sa paligid ng Abenson.
Tayo ay titingin ng mga appliances. Window shopping lang ba? So, balik na lang tayo doon kay Kuyang Repairman. Kasi saglit lang naman yung kanyang ginagawa at waiting na lang tayo. So, ayan, lalagyan na ni Kuya ng charging pin.